Guys, pag-usapan natin kung paano pumasok ang kasalanan sa mundo. Genesis Kapitulo 2 versikulo 16 hanggang 17. Roma Kapitulo 5 versikulo 12 hanggang 21. Sa salitang Bicol version, tara guys, pakinggan po natin ta. An kasalan naglaog sa kinaban. Si Adan asin an saiyang agom maogmang marahay na nag-iistar sa magayon na hardin na ginibo nin Dios para sa sainda. Mayo sainda an nagsulot nin gubing, alagad dai ini nagin dahelan na sinda makamati nin anoman na kasusupgan, huli ta mayo nin kasalan sa kinaban. Parati sindang naglalakaw sa hardin asin nakikipagyulay sa Dios. Alagad igwa nin sarong tusong halas sa hardin. Hinapot niya an babae, "Talaga daw na sinabihan ka nin Dios na dai magkakan kan bunga kan arin man sa mga kahoy sa tatamnan?" Nagsimbag an babae, "Sinabihan kami nin Dios na pwede kaming magkakan kan bunga kan arin man na kahoy apwera sa kahoy nin pakamidbid kan marahay asin maraot. Sinabihan kami nin Dios, kun kakanon nindo an bungang iyan o kun dutaan nindo iyan, magagadan kamo." Nagsimbag an halas sa babae, "Bakong totoo iyan. Dai ka magagadan. Aram sana nin Dios na sa oras na kakanon mo iyan, ika magigin arog nin Dios asin masasabotan mo an marahay asin maraot arog niya." Nahiling kan babae na magayon asin garo masiram an prutas. Gusto man niyang magin madonong, kaya nagpurot siya nin nagkapirang bunga dangan kinakan. Dangan tinawan niya an saiyang agom, na kaiba niya, asin kinakan man kaini. Bigla, namuklat an saindang mga mata, asin narealisar ninda na sinda haba. Nagprobar sindang takpan an saindang hawak sa paagi nin pagtahi nin mga dahon tanganing gibohon na mga gubing. Dangan nadangog kan lalaki asin kan saiyang agom an tanog nin Dios na naglalakaw sa laog kan hardin. Pareho sindang nagtago sa Dios. Dangan inapod nin Dios an lalaki, "Haen ka?" Nagsimbag si Adan, "Nadangog takang naglalakaw sa hardin, asin natakot ako, huli ta haba ako. Kaya nagtago ako." Dangan naghapot an Dios, "Sisay an nagsabi saimo na haba ka? Kinakan mo daw an bunga na sinabi kong dai mo kakanon?" Nagsimbag an lalaki, "Itinao mo sako an babaeng ini, asin siya an nagtao sako kan bunga." Dangan hinapot nin Dios an babae, "Ano an ginibo mo?" Nagsimbag an babae, "Dinaya ako kan halas." Sinabihan nin Dios an halas, "Isumpa ka. Magdadalagan ka sa saimong tulak asin makakakan nin ati. Ika asin an babae magkakaungis sa lambang saro, asin an saimong mga aki asin an saiyang mga aki magkakaungis man sa lambang saro. An kapagarakyan kan babae roronoton an saimong payo, asin malugadan mo an saiyang buol."
Dangan sinabihan nin Dios an babae, "Gigibohon kong masakit para saimo an pangangaki. Mamamawot mo an saimong agom, asin siya an mamamahala saimo." Sinabihan nin Dios an lalaki, "Dinangog mo an saimong agom asin dai mo ako kinuyog. Ngunyan an daga isinumpa, asin kaipuhan mong magtrabaho nin maigot tanganing magtanom nin kakanon. Dangan magagadan ka, asin an saimong hawak mabalik sa ati." Nginaranan kan lalaki an saiyang agom na Eva, na an boot sabihon, paratao nin buhay, huli ta siya an magigin ina kan gabos na tawo. Asin ginubongan nin Dios si Adan asin Eva nin anit nin hayop. Dangan nagtaram an Dios, "Ngunyan na an mga tawo nagin arog na sato sa pag-aram kan marahay asin maraot, dai na sinda pagtugotan na magkakan kan bunga kan kahoy nin buhay tanganing mabuhay sagkod pa man." Kaya isinubol nin Dios si Adan asin Eva parayo sa magayon na hardin. An Dios nagbugtak nin makapangyarihan na mga anghel sa tatak kan tatamnan tanganing olangon an siisay man na magkakan kan bunga kan kahoy nin buhay.